Sa kauna-unahang pagkakataon, matagumpay na naisagawa ng Adventist Possibility Ministry ang pagbisita at ministeryo para sa mga kababaihang balo sa Lutucan Church. Isang hakbang ng pagkalinga at pagpapalakas ng loob para sa mga kapatid nating patuloy na nananampalataya. Si Lala Alamag para sa Balitang May Pag-asa.
Sa kauna-unahang pagkakataon, matagumpay na naisagawa ang pagdalaw ng Adventist Possibility Ministry sa mga kapatid nating balo sa Lutucan Church na sinuportahan ng buong kapatiran. Layunin ng programa na palakasin ang pananampalataya ng mga balo kung saan sila ay nag-iisa na sa buhay. Sila ay ipinanalangin ng mga elder, hinandugan ng mga awiting makalangit at binigyan ng konting regalo upang ipadama ang pagmamahal ng iglesia. Tinatayang nasa labing walong kapatirang balo ang nabigyan ng regalo at kalinga. Ang iba na mahina na ang pisikal na kalagayan dahil sa katandaan ay dinalaw at ipinadama rin na hindi sila nag-iisa. Naging emosyonal ang ibang mga balo sa isinagawang sorpresa ng pagdalaw ng naturang ministry. Minsan, iniisip ng ilan, kapag nawalan ka ng mahal sa buhay, parang nawalan ka na rin ng direksyon. Pero kayong narito ngayon, kayo po ang kabaligtaran niyan. Kayo po ay patuloy na nagpapakita ng tapang, tiwala sa Diyos at malasakit sa iba. Ang puso ninyo ay hindi nawala, kundi lumawak pa. Para sa inyong mga anak, apo, at para sa amin dito sa simbahan, kayo po ay hindi mga balo sa mata ng Diyos. Kayo po ay mga reyna at hari ng langit na may korona ng pananampalataya. Mga kapatid sa pananampalataya, sa kabila ng sakit ng pagkawala, pinili mong magpatuloy, maglingkod, magmahal at manalangin. Sa bawat ngiti mo may kwento ng tagumpay. Sa bawat hakbang mo sa simbahan, may gabay ng pananampalataya. Hindi man namin nasasabi palagi, salamat. Ang buhay mo ay patunay na ang Diyos ay tapat kahit sa gitna ng unos. Naway ipadama niya sa iyo araw-araw, hindi ka nag-iisa. Pamamagitan po ng A P M at ng buong iglesia ng Lutucan, Seventh-day Adventist Church, ay matagumpay pong naisagawa ngayon ang kauna-unahan na paglulunsad ng International Day for the Widow na pinangunahan nga po ito ng A P M. So ang lahat po ay uh, amin pong ibinabalik ang ating ang papuri sa ating Panginoong Hesus. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Lala Alamag, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.